Galing na naman kami ng Almera guys, kaya may marami na naman kaming gulay. River siya. Nang harvest na sad mi sa among tanom guys.
Hindi natin na-picturean.
Ha?
Sabi ko, picturean natin yung malunggay tsaka yung tanglad eh.
Ay, oh. Among tanglad og malunggay. Daghan na kay kanang kuan guys.
I-vlog mo ba yung malunggay? Ano natin, maganda na rin ah.
Ayan guys, galing kami ng Almera kaya nagdaan na lang kami sa aming farm. Ang dami naming nabili. Char, ang dami pala naming nakuhang malunggay. Yan. Nagbili din kami ng saluyot tsaka okra,
Ano, pilian na natin yan, o tsaka ano?
Kangkong saka na, at tsaka ampalaya.
Uy, alas 11 naman eh.
Wag na. Diretso na lang natin to pasok sa ano. Ito. Panggulay-gulay natin guys, parang Philippines lang ba? Barato lang naman. Ayan. Oh, nag-arrange na siya sa iyahang mansyon.
<laughs>
Ayan, may udong pa kami oh, tsaka
Tuni.
Tuna. Ubay-ubay pa man na tong tuna.
Tagkuon gani nato no.
Uy, ang shrimp. Diha nimo ibutang ang shrimp?
Hmm?
Diha nimo ibutang ang shrimp?
Pwede din.
Di na madaot.
Ipita ko na natin to oh. Ilang dekada na atang nakalipas niyan.
Ano yung
Hoy, walang space ang ref natin day. Oh, beetroot mo. Oh.
Hala, saan man to ilagay te?
Namot lagi.
I-under na lang nato ang aircon dani tapos diri lang sa labas ni.
Sige lang to. Lakas ng loob mo mamili ah.
Ang dami ng mga gulay yan lahat pati ito cabbage. Ayan, konsumo na mo guys.
May bawang kanding. Kung gamay-gamay ang space ba kung nagulay na natin, na ano na
Punong-puno na ng ano gulay yung ref. Okra, tsaka palaya saan to ilagay? Itong okra dito na lang to. Ayan. Diyan na lang sa gilid.
Ay! Nawad.
Ito, itapon na natin to.